Sa kaso ni Nur Hassan Musir at sa ilan pang Abu Sayyaf commanders at fighters na nagbalik loob na sa gobyerno, batid nila ang bigat ng kanilang pananagutan sa mata ng batas. Marami sa kanila ang mayroon pang hinaharap na criminal cases bunsod ng pagkakasangkot nila sa mga krimen noong bahagi pa sila ng Abu Sayyaf.
Kaya po nakagala ako, sir, may hawak po ako ng safe conduct pass. Yun po, temporary na ano. At ang nag, ano, nag-alaga po sa amin dito, sir, mga sundalo. Tapos tumulong po rin yung mga L G U.
Nobyembre ng nakaraang taon, nang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos ang mga serye ng proklamasyong naggagawad ng amnestiya sa mga rebelde gaya ng C P P N P A, N D F, M I L F at M N L F. Bagamat wala sa mga ito ang nakalaan para sa Abu Sayyaf, nananalig sina Nur Hassan na darating ang araw na magagawaran din sila ng kahalintulad na tsansa.
Kasi sabi nila, walang amnestiya sa A S G. Sabi ko, huwag tayo mawawalan ng pag-asa. Baka darating ng panahon, ah, bibigyan din tayo.
May mga counselor na ngayon, may mga naghanap buhay, may barangay captain na, meron nang na-involve sa fishing, may mga nag-aral, nag-graduate na. Yung, yung narrative na yon, isang classic example na hindi hopeless yung, yung mga ganong tao eh. Marami pa rin pag-asa, malaki pa rin yung, yung possibilities. Kailangan lang talaga yung, yung persistency, kailangan ng perseverance ng, ng kagaya namin na sa gobyerno. At kailangan meticulously pag-aralan talaga scientifically anong dapat gagawin.
Magandang Gabi, Pilipinas!